Pasahero ng tricycle patay sa riding in tandem. Dead on the spot ang isang lalaki ng pagbabarilin ng mga suspect na lula ng isang motorsiklo habang sakay ng tricycle ang biktima habang binabaybay ang kahabaan ng Matalam Street sa Kidapawan City. Isang tama sa dibdib at ulo ang ikinamatay ni Reynaldo Paulim habang isang Roderick Manuel naman ang tinamaan ng mga ligaw na bala ng nasabing pamamaril. Ayon kay Kidapawan Chief of Police Superintendent Gilberto Tuzon, bigla na lamang sumulpot ang dalawang hindi nakilalang kalalakihan at binaril ang biktima sa loob ng tricycle. Binawian ng buhay si Paulim habang isinugod naman sa pagamutan si Manuel na tinamaan ng ligaw na bala. Sa kasalukuyan ay blanko pa ang kapulisan sa motibo ng pamamaslang.